Hello kagulong, meron nga pala pong magpapaservice ng sasakyan. Simulan na po natin. Hindi ko na nga pala sa inyo pinakita kung paano ko tinanggal yung sasakyan. Kasi medyo nagmamadali kasi ako magtanggal kaya hindi ko na po na video nung sasakyan kung paano ko tinanggal. Sa mga gusto magpa home service dyan, nag-service po kami. Sa mga hindi pa nakakaalam kung saan kami nakapwesto, dito lang po kami sa may Molino two, Bacoor, Cavite Road. Tapat lang po kami ng Master Garage, saka tabi lang po kami ng Ilonggo's Best. Ayan nga po yung mags niya. Pang Sportivo Toyota po yan. Old model. Yan kagulong, tinandaan po natin ang butas niya para malaman natin kung saan natin tatapalan yung butas. Bali, kinaskas po natin yan para yung ididikit natin gum para dumikit to. Kasi pag yung hindi mo siya kinaskas, ah, bali aangat lang rin yung itatapal mong gum. Kaya kailangan natin kaskasin para malinis talaga siya. Bali kagulong, nilutuan natin to. Kasi yung butas niya medyo mahaba eh. Kaya kailangan natin lutuan. Kasi hindi natin siya pwede i-patch. Gawa ng mahaba yung butas niya. Kaya ang ginawa natin, nilutuan na lang po natin para mas matibay. Bali, isasalpak na po natin kagulong. Tapos na po natin siyang vulcanize. Kaya isasalpak na natin. Yan kagulong, tapos na po tayo. Bali, i-gauge na lang po natin yan para malaman natin yung hangin niya. Para malaman natin yung hangin niya kung tama ba. Yan kagulong, bali ilalagay na natin sa motor. Sa tali natin para hindi siya malaglag. Bali, dadalhin na po natin yan dun sa may sinervisan po natin kagulong. Kaya tara na kagulong. Hello kagulong, nandito na nga pala tayo sa may sinervisan natin. Kaya simulan na po natin ikabit. Yan kagulong, ikakabit na po natin yung gulong sa may sasakyan.
Yan kagulong, bali tapos na po natin ikabit yung mga tornilyo niya. Kaya ang gagawin natin, iikpit na lang po natin yung kagulong. Tapos na nga pala natin ikabit yung gulong niya sa may sasakyan niya. Kaya kailangan na po natin bumalik sa shop. Yan kagulong, nakabalik na po tayo sa vulcanizing po. Maraming salamat po sa lahat.